Kahulugan ng orange na ahas sa panaginip. Ang simbolo ng isang orange na ahas, isang universal na motif na matatagpuan sa iba't ibang kultura at mitolohiya, ay may masaganang tapestry ng mga kahulugan at interpretasyon. Ang makulay na orange na kulay ay sumisimbolo sa enerhiya, sigla at pagkamalikhain. Habang ang ahas ay naglalaman ng pagbabago, muling pagsilang at pagpapagaling. Ang makapangyarihang simbolo na ito, isang testamento sa ating ibinahaging imahinasyon ng tao, ay sumasalamin sa mga tao sa buong panahon at kultura. Sa ilang mga kultura, ang orange na ahas ay hindi lamang isang simbolo, ngunit isang buhay na sagisag ng pangunahing puwersa ng buhay na dumadaloy sa lahat ng nabubuhay na bagay. Ang makulay nitong kulay ay sumasalamin sa matinding enerhiya na nagbibigay buhay sa natural na mundo, na sumasagisag hindi lamang sa sigla, kundi pati na rin sa pagnanasa at nagniningas na enerhiya na nagtutulak sa atin patungo sa ating mga pangarap at mithiin. Sa ibang mga tradisyon, ang orange na ahas ay sumisimbolo sa pagbabago at pagbabago. Ang mga ahas ay madalas na nauugnay sa pagpapadanak ng kanilang balat na isang malakas na metapora para sa personal na paglaki at pagbabago. Ang makulay na orange na kulay ng ahas ay kumakatawan sa enerhiya at sigasig na kailangan upang yakapin ang pagbabago at simulan ang isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili at pag-renew. Sa ilang mga mitolohiya, ang orange na ahas ay kapareho ng pagpapagaling at proteksyon. Ang kakayahan ng ahas na malaglag ang balat nito ay isang simbolo ng pagbabagong lakas at ang makulay nitong kulay ay kumakatawan sa nakapagpapagaling na enerhiya na dala nito. Ang simbolismo ng orange na ahas ay naroroon din sa iba't ibang espiritual at relihiyosong tradisyon. Sa ilang mga sistema ng paniniwala, ang ahas ay isang espiritual na gabay na nag-aalok ng karunungan at pananaw sa mga naghahanap nito. Ang makulay na orange na kulay ng ahas ay kumakatawan sa banal na enerhiya na dumadaloy sa lahat ng nabubuhay na bagay na nauugnay sa atin sa mas malawak na espiritual na universo. Ang panaginip tungkol sa isang orange na ahas ay maaaring magkaroon ng maraming interpretasyon. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang babala o panganib. Ang mga ahas ay sumisimbolo sa panganib o mga babala sa maraming kultura. Ang kanilang orange na kulay ay nagpapalaki sa babalang ito na nagpapahiwatig ng isang potensyal na malubha o apurahang sitwasyon sa paggising ng isang tao.
Pangalawa, ang pagkamalikhain at enerhiya. Ang orange ay kadalasang nauugnay sa pagkamalikhain, sigasig at enerhiya. Ang pagkakita ng isang orange na ahas sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong gamitin ang iyong potensyal na malikhain o lapitan ang isang sitwasyon ng mas may kumpiyansa. Pangatlo, ang emosyonal o espiritual na pagbabago. Ang mga ahas ay karaniwang iniuugnay din sa pagbabago at pagpapanibago. Ang pagkakaroon ng isang orange na ahas sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig ng isang paparating na emosyonal o espiritual na pagbabago. Pang-apat, sexualidad o passion. Ang ilang mga interpretasyon ng panaginip ng ahas ay nauugnay sa mga ito sa mga isyu ng sexualidad o pagnanasa. Maaaring patindihin ng kulay kahel ang mga asosasyong ito na nagmumungkahi ng pangangailangang galugarin o tugunan ang mga aspetong ito ng iyong buhay. Panglima, ang pag-iingat sa pakikipagrelasyon. Dahil ang mga ahas ay sumisimbolo sa panlilinlang o pagtataksil, ang makakita ng orange na ahas sa iyong panaginip ay maaaring magbigay ng babala sa iyo na maging maingat sa iyong mga relasyon o pakikitungo sa iba. At ang pang-anim, mga personal na asosasyon. Mahalagang isaalang-alang ang iyong mga personal na damdamin at kaugnayan sa kulay na kahel at mga ahas. Ang iyong sarili mga karanasan at paniniwala ay maaaring makabuluhang makaimpluwensya sa kahulugan ng panaginip na ito para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng higanteng orange na ahas. Habang nakatulog ka na mahimbing, ang iyong isipan ay lumilipat sa isang matingkad na tanawin kung saan nakatagpo ka ng isang higanteng orange na ahas. Ang presensya ng ahas na ito ay nakakaakit ng iyong atensyon na nag-iiwan sa iyo ng magkahalong sindak at takot. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa mga pagsubok na dumarating sa iyo. Ang maliwanag na orange na kulay ng ahas ay maaaring kumatawan sa enerhiya, pagkamalikhain at sigla. Nagbibigay ito sa iyo ng mensahe upang gamitin ang mga katangiang ito upang harapin ang mga hamon sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapatay ng orange na ahas. Sa iyong panaginip, nakatagpo ka ng isang orange na ahas sa isang tensyonado na sitwasyon. Ngunit sa hindi matitinag na determinasyon, gumawa ka ng magpapasyang aksyon upang maalis ang banta. Kapag natalo mo ang ahas, sinasalamin nito ang iyong lakas upang malampasan ang mga problema. Ang pagpatay sa isang orange na ahas sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng iyong kakayahang malampasan ang mga hamon at lumabas na matagumpay. Sinasagisag nito ang iyong kahandaang palayain ang takot at bigyan daan ang pag-unlad na nag-aalok ng nakapagpapatibay na mensahe ng pag-asa at optimismo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang orange na kagat ng ahas. Habang natutulog ka, nakakaramdam ka ng nakakabagabag na sensasyon tulad ng pagkagat ng isang orange na ahas. Ang matinding emosyon at pisikal na sensasyon na kasama ng mga panaginip na ito ay nagiiwan ng malalim na impresyon sa paggising. Ang kagat ng ahas ay kumakatawan sa isang malihigpit na babala. Ito ay nagpapahiwatig ng mga hindi nalutas na problema o mga nakatagong banta na may potensyal na magdulot ng pinsala. Ipinapakita ng larawang ito na dapat ka maging alerto at bigyan pansin ng mga potensyal na panganib na nakakubli sa iyong paligid. Ang maliwanag na orange na kulay ng ahas ay nagpapatibay sa pagkaapurahan ng mensahe na nagbibigay diin sa pangangailangan para sa mabilis na pagkilos upang maprotektahan ang iyong sarili mula sa posibleng panganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang orange na ahas na humahabol sa iyo. Kapag nanaginip ka ng isang orange na ahas na hinahabol ka, ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay nanganganib ka ng isang mapanghamong sitwasyon. Ang matingkad na kulay ng ahas ay maaaring kumatawan sa iyong tumaas na emosyon na may kaugnayan sa problemang iyong kinakaharap. Ang isang orange na ahas na humahabol sa iyo ay sumasalamin sa mga pakiramdam na hindi makatakas sa pressure na iyong kinakaharap. Ang panaginip na ito ay maaari maging isang paalala upang harapin ang iyong mga takot at pagtagumpayan ng mga problema na nagdudulot sa iyo ng depresyon. Sa halip na umiwas o tumakbo sa mga hamon, kailangan mong humanap ng lakas ng loob na harapin ang mga ito ng direkta. Sa pamamagitan ng pagkilala at pagtugon sa pinagmulan ng iyong pagkabalisa, maibabalik mo ang iyong tiwala sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa orange at asul na ahas. Ang panaginip ng isang orange at asul na ahas ay maaaring sumagisag sa magkasalungat na emosyon na may magkasalungat na puwersa sa loob mo. Ang maliwanag na orange ay sumisimbolo ng enerhiya, habang ang asul ay kumakatawan sa kapayapaan at katahimikan. Ang pagkakaroon ng parehong mga kulay sa anyo ng isang ahas ay nagpapahiwatig ng isang pakikibaka upang balansihin ang magkakaibang mga aspeto ng iyong personalidad. Ang panaginip na ito ay nagpapadala ng mensahe sa iyo upang tanggapin ang pagiging komplikado ng iyong mga damdamin at iniisip. Sa halip na subukang sugpuin ang isang aspeto na pabor sa isa pa, kailangan mong humanap ng paraan upang maisama ang magkakaibang mga elementong ito ng maayos.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang orange na ahas sa isang puno. Kung nanaginip ka ng isang orange na ahas na nakapulupot sa isang puno, ito ay maaaring kumatawan sa isang komplikadong sitwasyon na bumabalot sa iyong leeg. Ang imahe ng isang ahas sa isang puno ay sumisimbolo sa mga damdamin ng pagiging nakulong sa iyong kasalukuyang sitwasyon. At ang maliwanag na orange na kulay ng ahas ay maaaring i-highlight ang intensity ng mga damdaming ito. Ang panaginip na ito ay nagmumula bilang isang pahiwatig upang palayain ang iyong sarili mula sa mga hadlang. Maaaring nagtatrabaho ka tungo sa higit na kalayaan.